Kung ano nakikita natin sa T V, parang gano'n ang pagkakalarawan niya.
Nagbibiyabo dun eh.
Yun.
Oo, na duwende.
Parang bata, sabi, Katrudis, Katrudis.
Ah, ganun na.
Oo, ginaganon na. Di.
Ano.
Kaya lang, palibasa kinatatakutan sila ng tao dahil dago.
Araw pa po kwento si Dagukgok.
Oo.
Sa ano po ba ang kwento niya rito sa atin? Paano siya naging popular sa mga tao?
Nung napangasawa ko na si Narding, doon ko na nadinig sa kanila yung dagukgok. Basta kung siya nagbabantay doon sa sa ano niya, doon sa buong bakura na yun. Lahi ng Crisostomo, yung mga lahi ng inang.
Mm.
Kaya doon niya lang nakakapagnakaw. Hindi na alam nakakapuntang magnanakaw.
Tama.
Kahit na ang kabuhayan ni naka... Ang, ang bigas doon at kwan eh, nakaano lang, hindi nawawala.
Nalilipat daw yun dito sa atin eh.
Oh, libot yun eh.
Yung po pala, yung nung araw, ilag sila talaga mga tao doon sa lugar na yun, ano?
Oo. Ang, yung ako maliit pa, mga pitong taon. Pagka mga, mga lalaki, hating gabi na, madidinig mo, muhugos mo, sumisigaw, tatakbuhan. Sabi ng aking anak ko, at saka kami nakita ika doon sa, sa mangga. Meron nga daw nagbibiyabo doon eh.
Yun.
Oo, na duwende. Kaya takot na takot ng mga, mga binata, mga layas.
Tataka ka, ay nakakabalita ako. Nakarinig ako ng mga balibalita. O daw yan, yung dagukgok na yan. Kung saan yung parang liblib na hindi masyadong matao doon sa naglalagi. Pero kung minsan, naisipan din yung mamasyal sa, sa mga bakubakura, no lang siya. Pero ewan ko lang kung hanggang ngayon. Sa Crisostomo at saka din sa Flor Cruz. Malaking bakura, lalo din sa Flor Cruz at Flor Cruz, na di ba sa sulok, gubat, punong palibasa ay tahimik doon. Kaya daw yung bakura ni maswerte eh. Nanahan ng dagukgok. Duwende lang siya na malit na tao lang. Kaya lang, palibasa kinatatakutan sila ng tao dahil dagukgok, pero sila, umiiwas din sila sa tao.
Ano.
Okay, andito po tayo ngayon sa lugar ng Jomon dito sa amin sa Bagna. Ah, ito po yung pinaniniwalaan na madalas magpunta rito si Dagukgok. Ayan, dito daw siya umiikot sa diretsuhan namin sa likod. Kasi nung araw po ito ay puro puno, maluwag yung lugar. Ngayon pinaniniwalaan nila na siya daw ay umiikot po dito.
Mga natatanda nung araw.
Ah.
Kahit na yung mga matanda sa sulok, yun ang binabalita na may alaga raw na dagukok. Ibig sabihin dagukok, yun yung duwende. Kumbaga sa ano, tawag namin dito dagukok, na alaga ng aming ninuno. Nung panahon ng, nung panahon ng Hapon, ano Kastila, basta yun daw eh,
Panahon ng Kastila.
mga uh, uh, Hapon, mga aming matanda, oh, matagal na.
Oh, Hapon. Hapon pa ano, medyo matagal na pala ano.
Usap lang, oh, nagparamdam sa ninuno namin, parang kinausap niya hanggang sa naging kaibigan. Simula nung pagiging magkaibigan ng dagukok sa pamilya Crisostomo. Nangyari, nung siguro nga naging magkaibigan, siya naging parang uh, parang protektor o ano ng mga lahi ng Crisostomo dito sa bakuran nito. Kumbaga sana sila protekta.
Mm.
Kung mga matandang papo namin, eh, naging kaibigan niya. Siyempre, pinoprotektahan niya. Pag kami luloko-loko siguro sa bakuran namin, kamukha nung araw, sabi nga, parang gubat yung bakuran namin. May mga pumapasok na magnanakaw ng bungang kahoy, itlog.
Mm.
Meron daw nagnakaw minsan ng buko, hindi na nakababa hanggat wala lolo ko.
Oo nga.
Nung daw dumating lang lolo ko, sa nakababa. Siguro sa taas, tiyayakap ng dagok ko. Yun naman yung mabait, hindi katulad ng sinasabi may mga kasabihan duwending itim, duwending puti.
Ah.
Yung si Dagukgok, kung baga sana, yun ang duwending puti, mabait.
Ayun, mabait siya.
Mapagbiro, mapagparamdam, mapanglinlang.
Sa yung itsura ni Dagukgok, ano ba siya?
Ay sabi ni Rewel sa salita niya, maliit na tao na may mahabang sombrero. Kung ano nakikita natin sa T V, parang gano'n ang pagkakalarawan niya. Sa bata, siguro sa walang isip na ano, doon siya nagpapakita. Pero sa mga may edad, di ka nagpapakita. Maliban na siguro sa lolo ko. Hindi naman maikwento ng lolo ko nung araw. Hindi naman namin nabutan niya. Eh siya naging kaibigan ko, kaya nakalapit sa amin si Dagukgok. Hindi namin alam kung nakita niya o ano, pero kinausap niya.
Ang kinakain nila yung langhap, hindi yung laman.
Oh.
Iaahin yan pagkaluto. Pagka yung, pagka yung hindi pa nagagalaw ng mga iyan, Ano pa, pero pagka nilangaw na at ano, ibig sabihin nakain na, pero buo pa yun.
Ang nung araw, alaga na ng mga matatanda sa inyo, ano?
Diyan nga, sa Manlola Concha, diyan. Kubo siya, sila daw. Sabi ng lola, may kubo diyan sila. Eh kung sa amin, doon sa tinitira namin eh. Umaandar ang washing machine ko, halimbawa, hindi ba pagka ikaw yung nag-dryer, sasabihin, sasabihin niya, tag, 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 gano'n.
Ereta namumuno sa dag dagukgok, yan ang may-ari kay Dagukgok.
Ibig sabihin, ba't gumagalaw ang, ang dryer, wala namang gumagamit.
Do ano ba yan?
Oh.
Nakakatakot yun.
Ano yan?
Kaya ako'y nag-ahin ako ng, nag-ahin ako ng pagkain sa ilalim ng washing machine.
Camera.
Camera sa...
Tapos nadidinig niyang ka Robert, natutulog siya, may nagpapakalasing ng barya.
Eh, tingnan ko sa.
Totoo yun.
Nagpapapansin siya sa inyo, ano? Pero hindi naman po siya nananakit, ano?
Eh, hindi naman nananak. Hindi naman. Nagpapama, eh, pag natakot ka, di ba?
Ko, nilagay sa ilalim ng lamesa. Di ba, tatandaan mo?
Oo.
Sabi ko, huwag mo naman kako akong loko. Eh kasi, kwintas yun eh, kung iba kukuha nun, hindi na ililitaw yun. Alam mo, nasa ibabaw na aparador namin.
Oo nga, tama.
Kasi ang bahay namin dito sa gilid nung... Kaya nadadaanan niya yung ano ng Teresa, yung bakod.
Oo.
Yun ang bahay namin, kaya niloloko ko yun.
<laughs> Oo.
Kala mo.
Eh, katulad katulad diyan doon sa kapitbahay doon, eh, inawalang yan eh, binabato eh. Eh, kanila sinay, nilagyan ng buhangin. <laughs> Oo.
Oh? Talaga? Ayos.
Pero yun eh, parang ano namin yun, parang kumbaga ano, bantay na. Minsan nakakarating pa sa bahay namin, sa bagong bahay.
Sa, sa likod?
Yung pinatay kong bahay ngayon, oh, minsan nakakarating doon eh.
Oo. Nakakarating pa. Ah, nandiyan pa rin.
Oo, nakaano dyan lang siya.
Oo.
Kumbaga ano, binabantayan siguro kami.
Nung ako'y nananahi, ano, di siyempre nag-overtime kami. Paminsan-minsan lang ako mag-overtime. Nung, nung time na yun na nag-overtime kami, lilima lang kami, di ba maluwag? Nananahi ako. Eh, pagka ano noon, may tumawag sa akin, maliit na boses lang, parang, parang bata.
Oo.
Sabi, Katrudis, Katrudis.
Ah, ganun nun.
Oo, ginaganon ako. Di, hindi ko pinansin. Pagka ano yung tumawag uli, dalawang beses na tumawag, Katrudis, Katrudis. Eh, nung ano, tum- tumayo ako at tiningnan ko doon. Wala akong nakita. Sabi ko, huwag mo naman akong takutin. Ako kako'y nananahi lang. Sabi ko, huwag mo akong takutin.
Oo.
Pero pagdating ng alas tres noon, umuwi ako dito.
Ah, natakot na kayo.
Ah, umuwi na ako. Tapos isang beses naman, ano, pag break time, ito si, si ano, si Balot, tighagunoy iyon. Lumabas, lumabas pala. Eh ako'y pumunta dun sa bara. Pagdating ko doon, sabi ko, nung makita ko, ay, alauna na kako. Di, nakita ko si ano, si Balot nakahiga doon sa papag.
Oo.
Kung ano ang baro niya, kung anong itsura niya.
Ah, yung itsura, oo, ganun.
Oo, ganun-ganon eh. Sabi ko, hoy, Balot, oras na, aakyat na tayo.
Ah. Ah, oo, trabaho na.
Sabi ko ganun, o, trabaho na.
Eh di, hindi siya kumikilos. Paglabas ko dun sa barracks, makita ko doon sa, ano, sa gate. Di ba din sa may tab- tabi na na, ay yung sa karsada na.
Mm.
Pumapasok si Balot. Sabi ko, eh bakit ka ko eh, nakahiga doon sa ano eh, tapos eh, nakasalubong ko.
Nakahiga doon, ano, nakahiga. <laughs> Nakasalubong niyo.
Saan ka ba kako galing, Balot? Eh, bumili ka ng mami merienda. Sabi gano'n. Ah, ay sino ka ko yung nakahiga doon?
Ah.
Eh, ikaw ka ko yung nakahiga.
Oo.
Paano ikaw ako mahihiga? Eh, galing ako dito sa labas, sabi niya.
Oo nga, oo.
Sabi, wala, hindi ka ako nakahiga doon. Kitang-kita ko kako, doon ka nakahiga.
Oo.
Buti nga kako hindi kita tinapik. Ayun, mula noon, sabi ko talagang, tsaka marami pang nakikitang sa toilet sa itaas.
Oo.
Kaya nangatatakot yung ibang mananahi, lalo na kung gabi.
Gabi, oo.
May pumapasok silang nakikita, tapos hindi na nila nakikitang lumabas.
Lumalabas, ayun.
Oo.
Yun pala ang ano dun, ano.
Oo. Tsaka talagang marami kang maki- maririnig na nag, nag-aakyatan sa ano, sa hagdan, pero hindi mo nakikita.
Oo nga. Pero yun lang, hindi naman nananakit, ano, ganun lang.
Ay hindi, basta sabihin mo lang na ano, huwag mo naman kaming takutin, oo.
Nanonood. Takutin, oo nga.
Yun ang sabi ko noon sa duwende na yung tumatawag sa akin, sabi ko, huwag mo naman akong takutin, sabi ko.
Kakausapin mo lang. Alam mo kasi dagukgok po yun, ano.
Oo.
<laughs> Okay, ito po uh, yung Jomon. Ito po dating patahian ito. Ayan po, uh, sa tagal ng panahon, nagkaroon na siya ng problema at sinarado na. So, wala na rin gaanong tao dito ngayon. Okay, sabi po ng tiyahin ko, <clears throat> medyo maano dito, no. Ito daw po, uh, yung lugar na to dati, ayan, ito daw yung pinaglalagian ni Dagukgok. Ayan. At uh, siyempre, nakakatakot. <laughs> Ayan, uh, hindi naman daw, siya daw ay hindi nananakit. Tsaka swerte daw siya pagka napunta doon sa lugar. Kasi nagbibigay daw siya ng fortune. Yan yung kwento ng mga matatanda ng araw. Ayan. Okay, ng araw po, ito, yung tatay ko nagtrabaho din dito eh. Pagawaan po to, tahian to ng carpet. Masigla po dito nung araw kasi napakarami nagtatrabaho. Hanggang gabi madaling araw, merong gumagawa dito. Okay, tingnan natin <laughs> ang Jomon. Medyo nakakatakot po <laughs> dito kasi sira-sira na yung lugar eh. Na, ayan, abandonado na kasi siya. Ayan.
So ito po yung, uh, <laughs> may kwento dito yung tatay ko eh, nung siya daw ay uh, nagtatrabaho pa dito. Kanina nakapag-usap kami. Uh, yung makina daw dito, tahian. May tahian po dito dati, isang malaking makina ng carpet. Bigla na lang daw pong uh, umano, uh, umandar nang walang tao. Kaya po yung mga nakapalibot, nagsitakbuhan dahil sa takot. Ito po yung dating uh, abandonadong ano. Ngayon, abandonado na sa Jomon. So medyo umulan po. Ito po yung first floor. Ito yung first floor. So, ayan. Sabi na dati, nga, nung araw, uh, ito daw po, pinapuntahan to. <laughs> Ay, titiran daw ni Dagukgok to eh, sabi nila nung araw. Ayan, ikot tayo dito. Tingnan natin, tingnan natin. Ayan. Ay, may mga ano na dito, sira. Mga sirang gamit. <laughs> Nakakatakot. <laughs> Nakakatakot dito. Ayan. So, ito yung pinuntahan natin ng umaga. Ito yung C R nila. Para tayo nasa ano eh, Resident Evil, Silent Hill. Yung mga naglalaro po dyan, Silent Hill. Paggabi dito, ayan. Oh. Howling. Ay, malaking manggahan. Siyempre sa lahat po ng mga bago lang sa lahat ng platform natin, sa Instagram, sa TikTok, sa Facebook, siyempre sa YouTube, ano ba natin? Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!